Ang magiting na mangingisda. Sa isang tahimik na baryo sa tabing dagat, naninirahan si Ka Andoy, isang kilalang mangingisda na hinahangaan hindi lamang dahil sa kanyang husay sa pangingisda, kundi pati na rin sa kanyang kabutihan at tapang. Isang araw, habang papalubog ang araw, napansin ni Ka Andoy ang kakaibang kilos ng dagat. Ang karaniwang kalmadong alon ay tila nagbabadya ng masungit na panahon. Napansin niya rin ang makapal na ulap na nagtipon-tipon sa di kalayuan. Pinilit niyang paalalahanan ang ibang mangingisda na huwag munang maglayag, ngunit marami sa kanila ang nagpatuloy dahil kailangan nilang makuha ang kanilang huli para sa pamilya. Habang lumalalim ang gabi, sumiklab ang isang malakas na bagyo. Ang dagat ay naging galit na alon, at ang hangin ay parang umiiyak na multo. Sa gitna ng unos, nakarinig si Ka Andoy ng sigaw mula sa laot. Isang bangka ang tumaob, at nakita niya ang mga mangingisdang sumisigaw para sa tulong. Hindi nagdalawang isip si Ka